Ang piling titulo dahil gusto kong titulo pa lang ay magpapakahulugan na sa kung gaano kayo kahalaga sa mundo. Tala. Hindi ko kayang sukatin ang layo ng lupa mula sa kalangitan. Pero kaya kong ilarawan ang mga tala na animoy bumagsak sa lupa upang makita ang kanilang mga kagandahan. Animoy mga bituin na nagniningning sa araw. Bawat kislap ng kanilang mga mata ay perlas ng pagmamahal. Ang aking natatanaw. Ngayon ko lang napatunayan na hindi lang pala ang kumikinang sa himpapawid ang maganda, bagkus ang tunay na ningning ay makikita ng malapitan ng ating mga mata. Mga guro, kayo ang tunay na mga tala, ang magsisilbing ilaw sa gabi sa tuwing ang buwan ay takot na humarap sa mundo, pero kayo ay simbolo ng katapangan. Maging mahusay sa kahusayan ay wala kayong kapantay dahil kayo ay walang katulad sa mundo. Kaya salamat sa lahat ng mga sakripisyo ninyo. Kayo ang nagsisilbing inspirasyon ng lahat ng mga kabataan na nandito ngayon. Hindi lang kayo basta guro, hindi lang basta pangalawang magulang, sapagkat iisang letra lamang ang pinagkaiba ng guro sa turo. Kaya kayo ang tunay na aral na maaari naming pag-aralan sa kung paano maging tulad niyong isang huwaran ako. Gusto kong maging katulad niyo sa hinaharap. Ang matulungan at maturuan ang mga kabataan na patuloy na nangangarap na makamit ang kanilang kinabukasan kahit mahigpit ang pagkapit ng kahirapan, hindi man kumpleto ang bawat miyembro ng hapagkainan ay hindi hadlang. Kami ay patuloy lang sa pag-usad dahil alam namin meron kayo. Kayo na handa kaming ipaglaban. Mga guro, alam namin nahihirapan na kayo, napapagod, pero kailanman hindi niyo pinaramdam sa amin ang salitang pagsuko. Parati ninyong pinapaalala na kahit mahirap ang takbo ng buhay ay dapat patuloy lang sa pag-arangkada dahil minuminuto ay nagbabago ang ikot ng orasan sa paglibot nito sa buong araw ay mas lalo naming naiintindihan ang inyong halaga sa mundo. Kayo ang aming gabay o maging aming patnubay sa paghukay ng aming nakatagong taglay na talento ay kayo ang nagdisenyo, ang nagbigay kulay sa bawat pangarap na maaaring matagal nang nakabaon sa hukay. Kaya salamat sa pagtulong na iangat ang mga kabataang bilanggo ang pangarap. At sana huwag ninyong kalimutan na mahal, na mahal namin kayo, mga guro. Kayo ang nagbibigay kulay dahil kayo ang alak ng aming buhay. Muli, inuulit ko, mahal na mahal namin kayo at para sa inyo ang araw na to.